Ayan na, ayos na ang ating uh, preno ng ating C F I. Ito ang uh, pinalitan dito. Itong, ari oh, yan ang nahulog, yung nut. Pag ito nahulog pala, sira ng preno. Lock ng uh, caliper. Sumabay pa itong motor ko.
May tornilyo pa kayo dito?
Ito ang um, bali two fifty. Uh, caliper, caliper.
Ilan na po?
Apat. Uh, ayan na, ayos na ang ating uh, preno ng ating C F I. Ito ang uh, pinalitan dito. Itong, ari oh, yan ang nahulog, yung nut. Pag ito nahulog pala, sira ng preno. Lock ng uh, caliper. Tapos pinalitan natin ng blue, yung blue ngayon, ang ating pinalitan ng uh, brake pad, brake pad. Ang nagpalit ng brake pad at saka lock. Ayan oh.